Mga kontekstong politikal sa makabagong panahon. Sa ika-20 siglo, ang mga pangyayari sa geopolitika ay malaki ang naging impluwensya sa pananaw sa Islam at mga Muslim. Ang pagbagsak ng Ottoman Empire pagkatapos ng World War I, ang paglikha ng Israel noong 1948 at ang mga kasunod na Arab-Israeli conflicts ay nagpasiklab ng tensyon at mga anti-Muslim na sentimiento sa kanluran. Ang Iranian Revolution ng 1979 na nagresulta sa pagtatatag ng isang Islamic theocracy at ang pag-usbong ng political Islam sa iba't ibang bansa ay nagdagdag sa pananaw sa Islam bilang isang banta sa politika. Ang pagtatapos ng Cold War at ang pagbagsak ng Soviet Union ay nagbago ng pokus ng mga anxieties sa politika ng kanluran. Ang pag-usbong ng mga Islamist militant groups tulad ng Al-Qaeda ay nagresulta sa 9/11 attacks noong 2001, na lubos na nagbago sa pandaigdigang politika. Ang kasunod na War on Terror na pinangunahan ng Estados Unidos at mga kaalyado nito at ang mga pagsalakay sa Afghanistan at Iraq ay sinamahan ng malawakang media coverage na madalas naglalarawan sa mga Muslim at Islam sa negatibong paraan. Ang panahong ito ay nakakita ng malaking pagtaas sa Islamophobia, habang ang takot sa terorismo ay naging kasangkapan ng mas malawak na mga prejudice laban sa mga komunidad ng Muslim.